Paano nga ba sinusukat ang pagtatagumpay ng ating mga OFW? Yung ba sa kanilang pagtatagal sa ibayong dagat o yung mabilis na pag-uwi sa Pilipinas? Ito po ang inyong Bantay Kaso sa Pilipinas Online, Bantay OCW, hatid ng inyong Bantay OCW Foundation. Ako po si Susan K.
Do you have a gambling problem? To know more about PAGCOR's Responsible Gaming Program, including its Player Exclusion Program, visit www.pagcor.ph/regulatory/responsible.ph. A message of concern from the Philippine Amusement and Gaming Corporation.
At ngayon makakasama natin ang ating OFW na nanggaling mula po sa Kuwait, buwan ng Disyembre ng taong 2024, nang talaga nga namang nakikiusap ang ating kabayan na makauwi sa lalong madaling panahon. Taga Bohol ang ating kabayan si Leticia Tejano. Hi Lisa, kung tawagin, tama?
Yes po.
Kumusta ka?
Okey naman po.
Oo, at ngayon ay 2025 na. Naku, hindi ko makalimutan yung pagtatapos ng taong 2024.
Oh. Yes po.
Kailan ka ba dumating ng Kuwait?
December 16 po.
December 16 lang nung dumating ka sa Kuwait?
Opo. Opo.
Pagkatapos, eh kasi, anong petsa nung nagrereklamo ka na?
Ano na ho, 1 week opo, opo.
Ah, so isang linggo pa lang yun. Ah, okay. So December 16, pang ilang pag-abroad mo to? Pang ilang bansa?
Pang dalawang ano po, isang ano lang po, isang bansa lang po. Tapos dalawang beses akong nagbalik, opo.
Ah, kasi isang bansa lang, isang Kuwait, nanggaling ka na nung una, nakailang taon ka?
Nakatapos po ako ng 2 taon, sa unang amo ko.
Oh, so okay ka sa unang amo.
Yes po.
Alright, kailan nangyari yon? Kailan yon?
Nung ano lang yun, nung 2022 tapos natapos ko 2 taon, umuwi umuwi ako nung 2024, itong 2024 tapos ano, nag-stay lang ako ng 2 buwan dun sa bahay namin sa Bohol, bumalik ako ng nag-ano ulit ng mga papers ko tapos akala ko naman babalik pa ako dun sa dati kong amo, yun pala hindi na, kasi sabi nila na-blacklist na raw po sila.
Mhm. Okay. Ano?
Blacklist.
Sino na-blacklist?
Yung amo kong una.
Paano na-blacklist yung amo mo una? Eh, gusto mo nga bumalik doon.
Kaya nga po, eh, hindi ko nga po alam, sinabi naman niya sa akin na sabi niya ano, "Leticia, Mary, may problema ako, hindi ko ma-renew yung visa ko dahil blacklist na raw ako," sabing gano'n. Sabi ko, "Ay talaga gano'n?"
Oo.
Tapos sabi niya, "Kung gusto mong mag-ano sa iba, i-ask mo na lang sa agency mo na kukunin ka na lang ng ibang employer, sabing gano'n. Sabi ko, "Sige po, i-aano ko na lang sa agency ko." Tapos yun, kinuhanan ako ng panibagong amo.
So, ang kausap mo nito, yung dati mong employer.
Opo.
So, hindi ka na talaga makakapunta sa kanya.
Hindi na po kasi
Pero sinasabi niya na blacklist siya.
Opo, opo.
Okay, so hindi mo alam dahil naging mabuti naman pala sa iyo yung amo na yun.
Opo, opo. Kaya po nagulat nga ako.
Okay, so definitely nakabiyahe ka ulit.
Opo.
Kuwait din ba ang pinili mo?
Kuwait po, opo.
Sabi mo, Kuwait talaga?
Opo.
O, so binigyan ka ng ibang amo.
Opo.
December 16, dumating ka.
Opo.
Ano agad ang nangyari sa'yo doon?
Yun na po, pagka kinagabihan na yun, umpisang trabaho. Tapos sabi niya sa akin, "Ito, trabaho mo ganito, gano'n." Tapos hindi ko naman alam na gano'n pala ang oras ng tulog nila, tapos nagreklamo ako. Sabi naman niya sa akin, "Dapat lang sumunod ka sa ano, sa rules ko kasi ito yung rules ko. Tatlo kayong katulong at apat," opo, si madam.
Si madam ang nagsasabi niyan. Okay.
"Apat kayong katulong dito, tingnan mo. Sumunod ka lang sa mga nauuna pa sa'yo." Sabi ko, "Sige po." Before mag 1 week nun ma'am, sinabi ko na dun sa amo ko, "Ma'am, parang hindi ko kaya yung ano mo, rules mo kasi parang hirap na hirap ako sa tulog niyo. Sa tulog ko hindi na ako" Ay gising tulog ako ng 3:30 opo, tapos gigising kami ng 6:30 sabi niya sa akin, yun talaga ang oras ko dito na ano.
Bakit? Anong oras ang gising mo? Tulog muna. 3:30 a.m. 3 oras lang ang tulog ninyo?
Opo, yun lang po. Tapos
Anong ginagawa ninyo ng madaling araw?
ano, pagkagising ko ng 6:00, 6:30 sabi niya, "Magplantsa ka."
Okay.
Eh, di nagpaplantsa ako tapos pagkatapos ko naman magplantsa, uutusan niya yung kasama kong Nepali, sabi niya sa akin, "Check mo yung trabaho niya kung okey." Tapos sinabi naman ng kasama ko na Nepali, "Okey, tingnan ko yung mga ano mo, gawain mo."
Nepalito. Mm.
Tapos nakatiklop na, nakaano na lahat, tapos na yung mga plantsahe na ano ko na pinaplantsa niya. Sabi niya sa akin, "Uulitin mo 'yan kasi sabi ni madam hindi yun tama yung ginawa mo, mali." Eh, di plantsa ulit. Pagkatapos nun nagpaplantsa mo ulit tapos sabihin na naman ng amo, "O sige, tumigil ka na diyan tapos maligo ka."
O, ilang oras na yon? Ilang oras na yon?
Mga ano na yata, aabot na ng mga 3 oras bago mag-ano siya, magdesisyon, "Sige, maligo ka dun."
Okay.
Sabi ko sa pagkatapos magplantsa sabi ko, "Ma'am," tumawag ako dun sa agency ko, kausap kasama yung amo.
Pagkatapos magplantsa. Okay.
"Ma'am, hindi ko na talaga kaya dito ma'am kasi hindi niyo alam po, pagkatapos ko po magplantsa paliliguin ako ng amo ko. Ano ba ito? Baka naman mamaya hindi na ako makauwi ng buhay sa amin." <laughs> Sabi kong gano'n. Sabi naman nila ayaw ko maligo tapos pagalitan naman ako ng amo kong babae, "Hindi puwedeng hindi ka maligo dahil pangit na ang baho na ang baho."
So, ayaw mo maligo?
Sabi niyang gano'n. Sabi ko, "Anong mabaho? Wala naman kaming mabaho na amoy.
Oo. Tsaka katatapos mo lang magplantsa.
Kaming mga ano." Opo, tapos sinabi niya sa akin, "Hindi puwede 'yan sa akin dito.
Okay.
Kung ano yung rules ko dapat sunod ka, sumunod ka sa mga rules ko dito," sabing gano'n.
Mhm.
Eh, di nagsumbong ako agad, sabi ko, "Ma'am, balik na lang ako sa agency ma'am kung gusto niyo po pa-ano na lang, pakuha na lang po sa akin." Ayaw naman ba sabi naman ng agency ko, "Bawal naman kami mag-ano sa'yo ate kasi 'Di ba ang kumuha sa'yo dito sa office yung amo mo. So kung mag-ano ka, magdesisyon kang magpabalik dito, magreklamo ka dun sa amo mo, sabing gano'n. Sabi ng office ay yung ano po, agency ko po, halimbawa kung gusto mong magpabalik sa agency natin, magreklamo ka ay mag-ano ka dun sa amo mo. Sabi mo, "Pakibalik na lang po ako sa agency," sabi nilang gano'n.
O dapat daw si madam ang magbabalik sa'yo.
Opo. Tapos sinabi ni madam sa akin, "Ha, ano ka?
Oh.
Sinuswerte?" Sabi ni madam sa akin.
Aha.
Hindi, sabi ni madam, "No, hindi kami magbabalik sa'yo, manigas ka diyan," sabi niyang gano'n sa akin.
Gano'n?
Oo, doon sinabi ko na doon sa ano, sa mga kapatid ko ganito, gano'n. Kasi habang kausap ko si madam sa si ano, yung amo kong lalaki, tinawagan ako ng kapatid kong lalaki. Tapos narinig nila, "Sino yung kausap mo? Sino yung tumawag sa'yo?" Sabi ko, "Kapatid ko po." Tapos sabi niya sa akin, "Sige, sagutin mo saglit, maya-maya," sabi ng amo ko, "Tapon mo na yung cellphone mo." Sabi niyang gano'n sa akin. Eh, di tinapon ko din. Sabi niya, "Talagang ano 'to, lumalaban, ah." Gumanon si madam. Tapos kinabukasan, kinausap na naman ako ng ano, binibilang nila, sabi niya, "Ilang araw ka pa nga dito, wala ka talagang natutunan." Tapos yung amo kong lalaki hindi naniniwala doon sa asawa niya kasi siyempre sabi niya, alam ng asawa niya, ex-abroad yan, eh.
Aha.
Imposibleng hindi niya alam yung mga gawain.
Mm.
Galit na galit yung babae sa akin kasi sabi niya, "Wala, hindi talaga marunong, madungis, marumi, hindi, walang utak," sabi niyang gano'n.
Mm, mm. Oo.
Ay di sinabi ko dun sa agency lahat, sabi ko, "Ma'am, hindi mo ba alam ma'am kung anong sinabi ng amo kong babae? Wala daw akong utak, ganito, gano'n.
Mm.
Bakit daw ako nagtrabaho, ano lang daw ako, para lang akong bata." Sabi ko, "Ba't naman ako magtatrabaho pa, eh, wala naman pala akong utak," sabi kong gano'n. Ibalik niyo na lang ako sa agency," sabi kong gano'n. Tapos sinabi naman ng amo ko, "Sige, kung gusto mo bumalik sa agency, maghanap ka ng ano mo, paraan kung paano ka makabalik," sabi niya gano'n sa akin. Sabi ko, "Eh, di tawagan ko yung agency ko." "O sige, try mo tawagan kung makapasok sila dito sa bahay ko," sabi gano'n ng amo kong babae. Tapos tumawag yung agency ko. Siguro nakaano ng message niyo ma'am kung nagsumbong na daw yung mga kapatid ko.
Yung panahon na 'yan na nagtatalo na kayo, pumasok na yung sumbong mo sa akin, oo.
Opo, opo, tapos sinabi na doon sa agency daw na kailangan na talaga kunin yung aplikante na yun kasi yung may message na dito, yung kilala niyo ba yung si Ma'am Susan, sabing gano'n.
Ah, okey.
Kinabukasan hinatid ay itong ano na yun, hinatid ako ng driver ng amo ko. Sinabi ng amo ko na, "Papahatid na kita doon sa driver ko doon sa agency." Kinabukasan hinatid din ako sa embassy, hindi ko naman alam na kay Ma'am Susan na pala yun. <laughs> Sinabi nila sa akin, "Itong ano problema mo nakarating na kay Ma'am Susan, lahat ng pamilya mo abalang-abala na sa'yo."
Akala mamamatay ka na dito, sabing gano'n.
Uh-huh.
Sinabi daw ng mga kapatid mo, kasi yung kapatid namin dati mataba yun, ngayon payat na, sinabi daw gano'n. Tapos sinabi doon sa iba, "Hindi ka naman pala payat na payat."
Oh.
Habang nagtatrabaho ako, inuutusan ng amo ko yung kasama kong Nepali. Sabi ng amo kong babae, "Sige, bugbugin niyo 'yan at nang hanggang sa mag-ano daw dugo." Hindi ko naman alam yung Kasamahan ko po, opo, yung Nepali.
Ah, pinabubugbog ka doon sa kasamahan mo rin? Okey. Teka, sabi mo kanina 4 kayong magkakasama dun.
Opo, 4.
Ilan kayong Pilipino?
Tatlo po.
Tatlong Pinay, isang Nepali.
Opo. Tatlong isang Nepali, opo.
Anong trabaho ng Nepali?
Parehas lang kami, all around, opo, lahat naglilinis, nag-aano ng bata.
Oh, lahat kayo all around, okey. Malaki yung bahay?
Malaki po kasi may taas pa sila, eh.
Ilan ang anak?
4.
Oh, dami din, ah. Anong trabaho ni sir?
Tatlong babae tsaka isang lalaki. Na ano, pulis.
Si ma'am?
Tapos yung si ma'am hindi ko alam kasi nasa bahay lang yun, eh.
Madam? Ah, walang trabaho.
Parang walang trabaho yun.
Okey.
Tapos sinabi niya sa akin, yun ang tagabantay dun sa bahay kaya araw-araw niya ako binabantayan nakapaano lang sa CCTV nila. "Sige, tingnan niyo kung okey ba yung trabaho niya tapos saktan niyo, saktan niyo." Ganito, gano'n.
Ang inuutusan niya yung Nepali lang, siyempre yung Pinay hindi kayo ginalaw.
Hanggang sa opo, yung Nepali. Yung Pinay inuutusan niya pero hindi niya kayang gawin sa akin kasi na siyempre naawa siya parehas sabi niya.
Okey.
Tapos nagalit yung ano, amo naming babae, sabi niya, "Sige, yung Nepali na lang ang paanuhin ko kay Mary para makikita niyo kung gaano gaano ako katindi," sabi niyang gano'n sa akin.
Mm.
Di narinig ng kasama kong Pinay, sabi niya sa akin, "Ate, kawawa ka talaga dito. 'Pag hindi ka talaga makaalis dito maano ka talaga nila, yung bugbog sarado." Kasi may nauna pa sa akin.
Oo. So, binubugbog ka naman nung Nepali na yun?
Opo, sinasaktan ako, sinusuntok ko dito.
'Pag bawat Okey.
Kaya nga may mga pasa-pasa ako.
So, bawat utos ni madam gagawin naman niya?
Gagawin niya kasi po sinabi naman niya, "'Pag hindi mo ginawa 'yan, ikaw ang aanuhin ko, bugbugin," sinabi ng Nepali, "Wala, rules kasi ni madam kaya sinusunod ko yung sinasabi ni madam."
Oo. Okey.
Eh, sabi ko ayan sinumbong ko dun sa agency ko, sabi ko, "Ma'am, wala akong magawa kasi sinabi ng Nepali, rules ni madam yung ginagawa niya." Eh, ano yun, papatayin na lang ako dito?
Mhm.
Tapos yung mga kasamahan ko dito, oh, nagpakita ng picture. Bago pa ako dumating dito, ito na yung nangyari dito sa ibang lahi. Yung parang sabog na dito, may mga dugo-dugo na. Sabi nga nila, "Kawawa ka ate 'pag ganitong mangyari din sa'yo. Kaya mauna ka nang umuwi sa akin kasi mapatapos na yung kontrata ko." Yung isang kasama ko na tinulungan din ni
Mm. So may isa ka pang kasama na umuwi din?
Opo. Umuwi din po, sumunod sa akin.
Okey. Mhm.
Yun ang nag-ano sa akin na siya ang unang nag-ano sa mga kapatid ko, nag-report kung ano nangyari sa akin doon.
Oo, kasi ganito 'yan.
Kasi hindi ko po mahawakan yung cellphone ko, eh.
Bawat Bawat message ng mga kapamilya mo, actually lahat ata ng mga kapamilya mo nagme-message sa Bantay OCW, sa ate mo, sa kuya mo, anak mo, lahat sila.
Opo. Nanggagaling po sa kanya yun. Opo. Oh, hmm.
So talaga, Disyembre yun, bakasyonan.
Opo.
Di ba, magtatapos na yung taon eh.
Opo.
Nagkataon si Labor Attaché David Des Dica mula sa Kaohsiung, Taiwan, nandito sa Pilipinas noon.
Hmm. Opo.
At nandito din yung Labor Attaché ng Kuwait.
Hmm.
So ibig mo sabihin, nakakailang araw ka pa lang nung sinimulan ka ng bugbugin nung Nepali?
Ano na yun, 1 week na.
1 week na.
Opo, tapos iche-check, opo.
Bawat trabaho mo, check ng Nepali, tapos bibigyan siya ng instruction ni Madam na saktan ka.
Saktan ako, opo.
So ginagawa niya, pumapayag ka naman.
Opo.
Wala kang magawa.
Ay, yun nga po, eh, kaya nga po nag-away nga kami, kaya nga panay ano yung amo kong lalaki, nung time na yun kinausap kaming tatlo, yung isang kasama kong Pinay, tatlo kami magdamag.
Oo. Mm-hmm.
Sabi ni si ano, lalaki tsaka yung babae, "Sige nga baba kayo," kasi muntik na kami magsuntukan ng Nepali.
Sino kumausap? Okay.
Kasi ako ayaw ko naman yung medyo matangkad sa akin tsaka payat naman.
Malaki ba yung Nepali? Malaki sa'yo? Oh, okay. Pero talaga susuntukin mo na rin.
Opo.
Oo.
Sa elevator pa nga lang muntik ko na siya <chuckles> sinipa-sipa ko nga siya, eh.
Okay.
Tapos nagsumbong siguro sa amo kong babae, kinabukasan nagalit na naman yung babae, pinatawag na naman niya ako.
Okay.
"Ano yung sinasabi ng Nepali na ano, tapos sinasabihan mo pa na itim siya?" Sabi ko, "Wala man akong sinasabing itim, siyempre hindi ko naman kilala siya.
Mm-mm.
Sinasabi ko lang naman na bakit sinasabihan ba kita na kahit itim ka, marumi ka?"
So araw-araw, may gulo kayo?
Opo, ano siya, nag-ano siya sa akin na, sabi ni madam bugbugin ka daw kasi 'di ka marunong magtrabaho. Sabi ko, "Ah, gano'n?" Tapos sinabi naman doon, sabi, "Sige tawagin mo si ano, si Mary."
Oo.
Nung time na yun
Mary ang tawag sa'yo?
opo, kasi Maria, Mary ang tawag nila, eh.
Okay. Okay.
Tapos sabi na sa akin, "Ito." Tapos tinawagan niya agency ko, "Kausapin mo, kasi dami mong reklamo ganito, gano'n." Ayun, doon na yun nangyari po yung pinapasulat ako ng agency ko tapos pinicturan niya, sabi niya, "Sige sulat mo doon na kung ano yung mga problema mo." Sumbong.
Agency, yung tao sa agency, kausap mo lang sa telepono. O pagkatapos, nandun ka pa sa bahay.
Opo, kausap ko po. Opo, nasa bahay po.
Okay. Anong instruction sa'yo ng agency?
Sabi ng agency ko, "Sige isulat mo diyan." Tapos kasi ayaw nila akong palabasin ng bahay, sabi nila, "Okey naman yung amo mo ate, ah." Sinasabi naman nila sa akin na wala daw problema. Tapos, "Sige sulat mo diyan, magsulat ka ise-send mo sa Pinas, ganito gano'n." Hindi naman ako sinasaktan, sabi ko, "Anong hindi? Ito na nga bugbog nag-send na nga ako ng ano, eh, mga pasa-pasa ko dahil inaano nga ako ng kasama kong Nepali. Ikaw kaya ma'am, ikaw kaya magtrabaho dito, subukan mo magtrabaho." Sinabi kong gano'n.
O habang kausap mo siya, nasan sina madam?
Opo, opo, kausap ko sila tapos sinabi naman niya
Teka, sina madam nandyan din?
Opo, nandiyan sila madam.
Naririnig niya, naka-speakerphone kayo?
Opo, naririnig, opo, tapos sabi naman ng madam kasi Tagalog naman yung ano namin usapan.
Ah, okay. Oo.
Hindi naman sinabi nga minsan ni madam, "Ano yun?"
Oo.
Sinabi niya gano'n sa akin, "Ano yun?" Tapos sinabi ng ano, yung babae na nasa agency namin, "Wag mo opo, wag mo i-ano ate, wag mo i-ano para hindi niya malalaman kung ano yung pinagmasasabi."
So, itatranslate nung